Nakatutok sa mga mahahalagang pangyayari.
Mas pag-iibayuhin pa ng Pilipinas at India ang relasyon ng dalawang bansa sa tulong ng ilulunsad na strategic partnership.
Nakabantay sa mga maiinit na isyu ng bayan.
Nanaig ang mayorya na i-archive o itabi na ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Yan ang ating mga maaasahang tagapagbalita.
Sino nga ba naman ang marerelax kung ang tatambad sa inyo araw-araw, baha na kulay berde dahil nilulumot na?
Sinara ng Department of Migrant Workers ang isang visa processing agency sa Pasig City na hinihinalang sangkot sa illegal recruitment ng mga gurong gustong magtrabaho sa Amerika.
Ito yung uh, kwarto nila, kitang-kita mo na talagang uh, elegante at hindi mo akalain na illegal recruitment ang ginagawa.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Muhlach.
Ang isang ito, bukod sa hindi malilimutang karanasan, may isa ring mahalagang bagay na natutuhan. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m Nakatutok sa mga mahahalagang pangyayari.
Mas pag-iibayuhin pa ng Pilipinas at India ang relasyon ng dalawang bansa sa tulong ng ilulunsad na strategic partnership.
Nakabantay sa mga maiinit na isyu ng bayan.
Nanaig ang mayorya na i-archive o itabi na ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Yan ang ating mga maaasahang tagapagbalita.
Sino nga ba naman ang marerelax kung ang tatambad sa inyo araw-araw, baha na kulay berde dahil nilulumot na?
Sinara ng Department of Migrant Workers ang isang
Magandang hapon, ipinag-utos ni President Ferdinand Marcos Junior ang pagbuo ng Education and Workforce Development Group na tututok sa mga usapin ng edukasyon at pagpapaunlad sa lakas ng paggawa ng bansa. Ibinaba ang direktiba ngayong Martes, August nineteen, alinsunod sa Administrative Order number thirty-six na naglalayong tugunan ang mga problema sa sektor ng edukasyon sa tulong ng kompleto, sapat at pinagsama-samang sistema nito. Binigyan diin ng Pangulo na problema sa sektor ng edukasyon ang koordinasyon sa gitna ng marami nitong interagency bodies. Sa ilalim ng bagong direktiba, Ay bubuuhin ng sampung taong National Education at Workforce Development Plan na magsisilbing gabay sa pagpapatupad ng mga estratehiya para sa sistema ng edukasyon at lakas ng paggawa. Kinumpirma ng kampo ni Vice President Sara Duterte na naisumite niya nito sa Korte Suprema ang kanilang komento kaugnay sa apilang motion for reconsideration na inihain ng Kamara hinggil sa impeachment ng pangalawang Pangulo. Ayon kay Attorney Michael Poa, Lunes, August eighteen nang maisumite ang komento, magugunitang July nang ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang inihaing impeachment trial laban sa pangalawang Pangulo at binigyang diin na nilabag anila ng reklamo ang one-year bar rule kung saan isang beses lamang maaaring sampahan ng impeachment case ang sinumang opisyal ng gobyerno sa loob ng isang taon. Bagay na kinontra ng Kamara noong August four sa pamamagitan ng paghahain ng motion for reconsideration sa reklamo. Abangan ang kumpletong ulat mamayang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi sa Balitang A to Z. Ako po si Kim Salinas.